Wow, good morning at uh, ginalingan. Nakikita po ninyo. So, ulan pa lang, no, napakalinis na. So, ito yung island. Yan, nakikita po ninyo yung island. So, yung unang uh, ginawa nilang uh, espalto, no, ay uh, tinapalan pa pala at uh, halos uh, nagpantay na dito sa island. So, yan, no. At, uh, galing mga kababayan, no. At ito siguro yung uh, pagbabago dito sa, masasabi natin pagbabago dito sa may Divisoria, no. At uh, babaybay natin kung gaano kaganda itong uh, ano na ito, espalto ito. Dito po ito sa may uh, Recto, no, Divisoria. At uh, uh, yung uh, ano sa unang uh, ano uh, pag-espalto nila, ayan. At, uh, halos uh, pumantay na sa island, no. Suwabing-suwabe na yung takbo ng mga sasakyan dito. Ayan. So, kapansin-pansin, no, hindi, kahit uh, hindi binumba ng bumbero, ulan pa lang, no. Walang uh, putik, hindi nagpuputik. Ayan, oh. Ah, ayan, at uh, malinis na malinis na yung uh, ating karsada. Ayan. Babaybay tayo dito sa kahabaan ng Recto. So, sagad na rin hanggang doon yung ano. At uh, sa gabi nila pala ito ginagawa itong uh, pag uh, ano na ito, no, pag uh, asfalto, no, dahil uh, pagdating natin sa umaga, no, parang sariwa pa yung uh, ano itong uh, <clears throat> mga ano uh, asfalto, no, ayan. So hindi pa naman ano na, dahil uh, maga-maga pa, nandito pa yung mga basura, hindi pa sila tapos mangulikta. Pero kapansin-pansin, no, ay uh, malinis na itong ating dinadaanan, no, at uh, sobrang kapal, no, uh, dalawang patong ginawa nilang uh, asfalto dito, kababayan, at uh, halos uh, nagpantay na sa island. Ayan. Talagang ginalingan nila. Although hanggang ano pa naman, no, uh, yung uh, unang uh, asfalto nila at uh, itong uh, final na siguro. Uh, medyo rough yung unang asfalto nila. Ayan. Pero itong pangalawa, itong uh, ano ay uh, talagang uh, sinagad na. Ayan, oh. Oh. Ah, pakakunti na lang ay uh, ano na, ay naabot na yung island. Ah. Di pa sila tapos sa uh, maglinis dito. No, pero ayan na, kapansin-pansin yung uh, ano, uh, linis na, no. Ah, hindi pa yan nabumbahan ng ano, ah, pero hindi pa ito na flashing, pero kikita po ninyo, no, ginalingan yung uh, ano, at uh, napakaganda, no, yan, napakalinis na ng uh, ano, ulan pa lang yung uh, bumuhos dito, hindi pa ito binumba ng bumbero, no, hindi pa pinlasing, pero malinis na. Ah, ayan. So, yan yung ano, ayan po, ayan.
Ganito na yung ano, uh, side, no, kabilang side. So hindi naman na pwedeng sabay ito nilang ano eh, dahil uh, uh, pahirapan dito pagdating ng gabi, daming tao, daming uh, titinda, no. So nagagawan pa rin nila ng paraan. Yan. Diba? Suwabe na yung takbo nila. Uh, bye-bye pa rin natin. Hindi pa naubos yung uh, ano diyan, no? Kasi uh, maaga pa naman, no? At uh, nandiyan na yung uh, mga glilinis. So okay naman yung uh, kanilang uh, loader. Hindi kagaya nung nakaraan, no, na uh, inabot ng uh, uh, tinanghali sila dahil sa nangyaring loader, ano, nangyaring uh, pagka-plat ng loader. Ayan. So ganyan po kakapal, no? Yan yung kakapal nung ano, yung uh, espalto nila. So kapansin-pansin, hindi pa umabot diyan sa may uh, G P Tower. Ayan. Ganda ng takbo nila, oh. At uh, ito naman bahagyang uh, napakataas ng island dito. Bahagyang uh, napakataas ng island. So hindi natin alam to kung kagabi lang to ginawa, no? Dahil uh, sariwang sariwa pa, oh. At uh, sa lakas ng ulan na yun, no? Linis na. Ganda ng tingnan pag uh, magkabilang uh, side ay uh, ganito na. Oh, grabe. Uh, ginalingan talaga. Ah. Yan yung unang aspalto nila. Bago pa rin yan, no? Itong uh, nakarang uh, ano lang, no? Nakarang uh, week lang to ginawa, no? Pero gabi rin ginawa ito. Yan natin. Pero ito bagong-bago, no, mga kababayan, yan. Oo. Diba? Yan, galing. Baka pagbalik natin dito sa susunod na mga araw, no, ay uh, kompleto na ito. No? Magiging kompleto na ito. Ah, ayan, nalinis na. Although nandiyan pa naman yung mga ano, uh, kasi magang-maga pa. Dito sa kabilang side, no, halos sa uh, ano na ito, no. No, ayan na, at uh, konti-konti na lang. Uh, naiipon na doon.
Pero clearing na nila dito, nasa dating gawi rin yung uh, kanilang paninda dyan. Tinutulak na lang kasi uh, mabigat, uh, basa dahil uh, umulan, no? At uh, ano pa, umulan pa kanina madaling araw. Lakas ng ulan kagabi, pagkatapos uh, bumuelta pa kaninang madaling araw. Ayan, kaya yan yung itsura. So, ito naman yung uh, sa kabila, kung saan at uh, ano, ah, napakalinis na ng ano. Ayan, ang ganda oh. Ah. At ang uh, kagandahan nito, napakakapal ng ano, dalawang uh, patong yung ginawa nilang uh, pag-espalto dito mga kababayan. So expected, no? Kaya ganito rin yung gagawin nila sa kabila, no? Ah, gagawin rin na dalawang patong para ganito. Yung uh, unang pan, uh, patong bahagya medyo rough lang. Kaya pala medyo hindi nila ginalingan, no? Dahil uh, siyempre papatungan pa pala. Ayan na. Ayan na yung final, no? Ayan. Ang galing na. Haha. So nakakatuwa, no? Pag uh, dumating ka dito sa may uh, Recto Divisoria, ganito yung uh, makikita mo kung uh, maluwag, no? Dating masikip na Divisoria, so maluwag at uh, malinis na malinis yung karsada, oh. Bagong-bagong espalto talaga. Kahit na ano lang, no, uh, konti-konting flashing lang, ulan lang kagabi ang malakas na ulan, ay uh, naging malinis na talaga, oh. Ayan. So yan po, no, at uh, panibagong vlog, panibagong uh, update natin dito sa may Divisoria. So magandang umaga po sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no. Uh, sa mga kababayan po natin mga O F W, mga kababayan po natin mga immigrants, magandang umaga po, naway ligtas po tayong lahat. Good morning.